Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog tayo mga ka-inspired, pag-uusapan natin ng mga sexy sa mata ng lalaki na ginagawa ng babae. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na sexy sa mata ng lalaki na ginagawa ng babae is ang pag-i-skincare ng babae. O pumakas pa niya ng unang bagay dyan na napansin ko at obserbahan ko. Talaga naman ka-inspired. Kahit yung mga kaibigan ko, tuwang-tuwa sa mga girlfriend nila o misis nila kapag ito ay nag-i-skincare. Alam niyo mga ka-inspired, pagpapakita rin kasi yan na maalaga ka sa sarili mo. Pagpapakita yan na hindi mo pinapabayaan ang sarili mo. Pagpapakita yan na nag-i-invest ka sa sarili mo, nagpapaganda ka para sa kanya o sa lalaking mahal mo. Talaga naman ka-inspired. Part ka ng pag-self-improve mo at nakakadagdag ng value sa'yo at sa mata ng partner mo. Talaga naman, napaka-sexy yan para sa aming mga mata. Diba? Eh, syempre naman, paganda ng paganda yung kutis mo. Paganda ka ng paganda. At talaga namang mas lalo ka nagiging attractive dahil sa ginagawa mo. Kaya nga palagi ko sinasabi sa inyo na huwag ka masyadong kuripot sa sarili mo. Lagi ka mag-invest sa sarili mo. Lalo na sa mga pagpapaganda mo. Lalo kung may asawa ka na o may partner ka na. Diba? Eh para din naman sa'yo yan. Para naman siguradong mas lalo kanyang pahalagahan at mahalin. At di siya talaga namang mapokus ang atensyon, atensyon niya sa iba. At sa'yo lang. Diba? Sa'yo lang siya palagi makakita ang boyfriend mo, ang mister mo. Diba? Kaya lagi ka magpaganda. Ayun nga, magpa, mag-skincare ka. Diba? Yung iba, masyadong kuripot sa sarili. Yung iba, nagdadahilan, di raw sila marunong. Kapag gusto, may paraan. Kapag ayaw, may dahilan. Gawin mo yan para sa sarili mo at para sa partner mo. Talaga naman ka-inspired sexy yan sa mata ng lalaki. At talaga namang mas lalo kang mamahalin at papalagahan ng partner mo pag nakita niyang ganyan ka sa sarili mo, sa balat mo, ka-inspired. At ang pangalawang bagay pala sexy sa mata ng lalaki na ginagawa ng babae is ang pagsusuot ng medyo fit na damit, short or pantalon. O pamaks pa niyo ng pangalawang bagay dyan na ginagawa ng isang babae kung bakit siya ay talaga namang nagmumukhang sexy lalo. Sa paningin ng mga kalakihan, sa paningin ng mga lalaki sa paligid niya, sa paningin ng manliligaw niya, or ng boyfriend niya, or ng asawa niya. Diba? Eh talaga naman totoo yan. Pag ang isang babae nakasuot ng sabi nating t-shirt, o polo shirt, o kahit sando na fit sa kanya, diba? Mas lalong, mas lalong nadadagdagan yung pagiging sexy niya. O halimbawa, short na fit, or pantalon na fit, diba? Yung medyo masikip sa kanya. Talagang bumabakat yung ganda ng hubog ng katawan niya. Yung boobs niya, yung puwet niya, talaga namang ka-inspired, mas lalo sila nagmumukhang sexy. Diba? Kahit sabihin medyo may bilbil ka, sabihin medyo may laman-laman ka, o sabihin sobrang payat mo, minsan nagbabagay pa rin sa'yo, diba? Kaysa naman yung uh, sabihin natin kung ano na lang sinusuot mo. O kaya nakikibagay ka lang. O kaya naman, porket uh, sinusuot ng idol mo, kahit di bagay sa'yo, yun na rin sa'yo, di ba? Dapat alamin nyo. Lagi ko sinasabi sa inyo, dapat alamin nyo yung mga kasuotang babagay sa inyo. Para di naman sa'yo yan, at para mas lalo kang magustuhan ng isang lalaki at mas lalo ka niyang mahalin at pahalagahan. At mas lalo siyang maakit sa'yo tulad ng asawa mo, boyfriend mo. At kapag ginawa mo yan, sigurado ka-inspired sa'yo sa mga bagay na talaga namang magpapasex sa'yo lalo sa mata ng lalaki o ng partner mo. Diba? Karamihan naman ng babae, ganyan eh. Lalo sa panahon ngayon, sinusuot, medyo fit na, diba? Diba? Nagmumukhang sexy, mas maraming tumitingin sa'yo, at ang partner mo ay mas lalong talaga namang nagiging malambing sa'yo, nagiging gigil sa'yo, at nagiging malandi sa'yo. Dahil nga, sexy ka sa ganyang kasuotan. Pero hindi dapat palagi, dapat ilulugar nyo din, ha? Hindi yung, hindi naman nababagay sa okasyon, hindi naman nababagay sa lugar, ganyan susuotin mo. Dapat ano lang, ialamin mo rin kung karapat dapat mo bang suotin ngayong araw na to, sa ganitong oras, sa ganitong lugar, sa ganitong sitwasyon, sa ganitong panahon. Ganun yan. Maging matalino kayo sa bawat pagkakataon, tulad ng sa kung kailan nyo susuotin yung mga ganyan. Sa sa mga bagay talaga naman ka-inspired na ginagawa ng babae, na sexy sa mata ng lalaki. At ang pangatlong bagay na sexy sa mata ng lalaki na ginagawa ng babae, isang pag-ehersisyo. O pamaksuan niya ng pangatlong bagay talaga naman, naman sexy para sa aming mga mata. Nag-exercise ka ba? Nag-ehersisyo ka ba? O lagi kang tamad? Talaga naman gusto mo ba may kasama? Gusto mo pa na uh, sabihin natin may magtuturo pa sa'yo, ganito, wala kang pagkukusa, kailangan mo pang utusan, kailangan mo pang pilitin. Talaga naman ka-inspired. Ang, ang sinasabi pa ng iba sa inyo, eh hindi naman ako iiwan ng asawa ko. Hindi naman ako iiwan ng boyfriend ko, sapagkat mahal na mahal niya ako. At pinangakuan niya ako na kahit anong mangyari, sumumpa siya na hindi niya ako iiwan kahit tumaba ako, pumangit ako, malosyang ako, at talaga namang maging uh, unattractive ako. Huwag ganun ka-inspired. Kung gusto mo na mas lalong makasigurado na ang partner mo ikaw lang ang mamahalin, di kanya iiwan, di kanya pagpapalit sa iba, sa'yo lang siya makakit at talaga namang sa'yo lang siya masasabik, ay dapat mas lalong taasan mo ang assurance level. Talaga namang mag-self-improve ka, magpaganda, magpa-sexy, ayusin mo ang sarili mo, huwag kang tamad, at talaga namang mag-ehersisyo ka. Tagtag mo yung katawan mo at magpapawis ka. Talaga namang ka-inspired, huwag puro hilata, huwag puro tunganga, huwag puro sabihin nating lamon lang ng lamon, huwag ganyan ka-inspired. Sa totoo lang, real talk lang, diba? Lalo kapag nagkakaedad ka na, sa totoo lang, alagaan mo ang kalusugan mo, alagaan mo ang katawan mo, ang sarili mo, at ang looks mo, upang ang partner mo ay laging mabaliw sa'yo, at laging magmahal sa'yo, palagi pa rin mataas ang value mo sa mga mata niya, at palagi ka pa rin sexy sa mga mata niya, ka-inspired.
At ang pang-apat na sexy sa mata ng lalaki ka-inspired na ginagawa ng babae is ang pagiging hard to get. Yan ang pang-apat ka-inspired. O ba inspired, hard to get ka ba o easy to get ka? Dahil ka-inspired kapag naging easy to get ka, kailan pa naging sexy yun? Ang mga tunay na sexy babae, yun yung mga hard to get sapagkat kayo yung mga tunay na high value. At yan yun sa mga pinakagustong gusto ng mga kalalakihan, sa pinakagusto ng isang lalaki, na ang isang babae paghirapan niya. Talaga mas lalo ka nagiging sexy sa mga mata niya. Mas lalo ka naging hot sa isip niya. Mas lalo siya nasasabik sa'yo, na-excite sa'yo, nagigigil sa'yo, nagiging aggressive sa'yo, nag-e-effort sa'yo, at mas lalo naghahabol sa'yo. Kapag hard to get ka, hindi ka easy to get. Mas sexy yun. Mas sexy ka sa mga mata niya. Ka-inspired. Huwag kang easy to get. Upang di ka niya agad pagsawaan at hindi bumaba ang volume sa kanya at hindi ka niya ganun kadaling iwan at ipagpalit sa iba. Paghirapan ka niya. Ganyan ang isang babae. Dapat pinaghihirapan. At dapat ka-inspired. Maging karapat dapat ka din. Dapat na lagi kang mag-self-improve. Yung iba sa inyo, tataas ng standard at masyadong demanding sa gagawin panliligaw ng lalaki, pero ikaw naman, hindi ka karapat dapat sa kanya. Diba? Sabihin natin, gusto mo ganito, gusto mo ganyan, pero ikaw naman lagi nakatunganga sa bahay nyo. Wala kang pakinabang at di ka nag-aayos ng sarili mo. Tamad ka sa sarili mo. Ka-inspired, wag ganyan. Sa sa mga talaga namang dapat mong gawin upang ang isang lalaki laging sexy ka para sa kanya. Huwag kang masyadong easy to get. Pag hard to get ka at ang lalaki ay talaga namang ka-inspired, paghihirapan ka, lagi kang sexy sa mga mata niya, ka-inspired. At ano namang ginagawa ng babae ka-inspired na sexy sa mata ng lalaki, isang paglalagay ng pabango ng babae, yung panlima ka-inspired. Ikaw ba ay mahilig sa pabango? Lagi ka ba nagpapabango? Alam niyo mga ka-inspired, sexy yan sa mata ng lalaki. At talaga naman sa pakiramdam niya, lalo-lalo na kapag napakabango mo, naamoy ka niya, talaga naman ka-inspired, palagi kang ganyan. Sigurado ang isang lalaki ay mas lalong maaakit sa'yo. Mas lalong talaga namang ma-attract sa'yo, ma masasabik sa'yo, maglalambing sa'yo, at lalandi sa'yo, magkakagusto sa'yo, at mas lalo kang papahalagan at babakuran. Diba? Ayaw mo ba nun? Kaysa naman yung babae mong tao, di ka nagpapabango. Okay lang naman yun, basta lagi ka lang malinis, pero iba pa rin kapag mabango. Diba? Kahit ang babae naman eh, diba? Mas gusto mo sa lalaki mabango, mas gusto niyo sa, bab- sa lalaki yung uh, mukhang mabango, diba? Yung mabango yung amoy niya. Ayaw niyo sa lalaki ng mabaho or wala man lang kamoy-amoy sa katawan. Diba? Ka-inspired? Lalo na ang babae. Pag ganyan ka, ang asawa mo, ang boyfriend mo, ay mas lalong maaakit sa'yo. Magiging sexy ka lalo sa utak niya at sa puso niya. Magiging sexy ka palagi talaga naman sa mga mata niya. At mas lalo siyang maghahabol at mababaliw sa'yo. Sa isang pinakasikreto upang ang isang lalaki ma-attract mo. Palagi ka dapat mabango ka-inspired. Nakaka-sexy yan. Talaga naman, totoo yan ka-inspired.
At ang pang-anim na ginagawa ng babae ka-inspired na sexy sa mata ng lalaki is ang pagiging maalaga ng babae na pang-anim ka-inspired. At sa pinakatotoo, kung ikaw magiging maalaga kasi sa lalaki, sigurado magiging sexy ka para sa kanya. Hindi ka man literal na sexy. Dahil yung iba sa inyo, di man talaga tunay, literal na sexy pa dahil di pa nag-ehersisyo eh. Diba? Real talk lang. O bakit? Lahat ba kayo sexy na? O, eh yung iba sa inyo, tamad nga mag-exercise eh. Pero, kung talaga naman, magiging maalaga ka sa partner mo, magiging maalaga ka sa isang lalaki, ay magmumukha ka na rin sexy sa kanya. Bakit? Maaaring mahulog ang loob niya sa'yo. At pag nahulog ang loob niya sa'yo, sabi nga nila, love is blind. Talaga naman, magmumukha ka ng sexy sa kanya. At napakaganda mo na sa mga mata niya. Diba? Nakuha mo na yung puso niya eh. Yung damdamin niya. Dahil maalaga ka. Ay sa mga sikreto. Pero sana, talaga naman, bukod sa maalaga ka, maasikaso ka, maingat, mapagmahal, mapagbigay, mapagpakumbabay, dapat naman talaga ka-inspired na mag-alaga ka ng sarili mo. Hindi sapat yung maalaga ka lang. Bak- bakit? Sapagkat maraming babae dyan, maraming babae sa paligid na maalaga na, sexy pa. Maalaga na, maganda pa. Maalaga na, maporma pa. Maalaga na, mabango pa. Maalaga na, talaga namang maingat pa sa sarili. Maging ganun ka din. Hindi yung maalaga lang, tapos hindi ka marunong sa sarili mo. Di ba? Maging maalaga ka, malaking bagay na yan, pero dapat magpa-sexy ka rin. So, sa mga sikreto upang ang isang lalaki mas lalong ma-addict sa'yo, ma-in love sa'yo, at magmukha ka palaging sexy sa mga mata niya at sa puso niya, ka-inspired. At ang pangpitong sexy sa mata ng lalaki ka-inspired na ginagawa ng babae is ang pagsusuot ng nakakaakit na pantulog. Yan ang mapito ka-inspired. Totoo yan. Talaga naman, kung kayo ay may asawa na, di ba? May mister na kayo, at kayo sa gabi-gabi, magkatabi, kahit pa sabihin ng L D R, nagbibideo call naman kayo, lalo na kung magkasama kayo, di ba? Dapat meron kang binibili, meron kang sinusuot, meron kang uh, isang bagay na nakakaakit, lalo sa gabi, pag matutulog na kayo. Siyempre, di ba? Malamang sa malamang, minsan, di ba, naglalabing kayo, nagka, naglalambingan, nagyayakupan, at sa gabing yon, ikaw lang lagi nakikita niya sa isang kwarto. Kaya dapat, gawin mo kaakit-akit sarili mo. Pagkakataon mo yan para ang lalaki ay masabi niya sa kanyang sarili na, na dapat kang pahalagaan at swerte, swerte siya sa'yo. Diba? Magsuot ka ng mga nakakaakit na pantulog sa asawa mo. So yan, ka-inspired. Eh, yung iba sa inyo, may asawa na, kasal na, diba? May mister na, gabi-gabing nagbibideo call o gabi-gabing magkasama, talaga naman, pero kung ano-ano lang sinusuot na pantulog. Maging ano ka rin, mag-effort ka rin, di ba? Ka-inspired. Sabi ng iba, ka-inspired, ayoko nga. Bakit? Hindi naman niya deserve eh. Bakit? Eh, laging pinapasakit ulo ko niyan. Yung mister ko, yung partner ko, lagi nang sumasakit ulo ko dyan, lagi lang ako inaaway, minumura ako, babaero, lasenggero, sugarol, ah, talaga naman gastador, di marunong dito sa bahay, sakit ulo ko dyan, talaga naman, ka-inspired. Tapos nagsusuot pa ako ng sexy.
Ka-inspired, para na rin sa sarili mo. Confident, nakakadagdagan ng confidence sa sarili mo. Diba? At para masanay ka na rin, may asawa ka na eh, diba? Ganun lang yan. Huwag mo na dahilan yung mga bagay-bagay na yan ka-inspired. Tsaka mas presko matulog kapag yung suot mo, diba? Yung tawag doon, yung nineties. At yung, ano, makapang-sexy ka, diba? Kaysa naman sa nabalot na balot ka, matulog ka na lang, init pa minsan. Buti sana kung na, lahat tayo naka-aircon. Sa sa mga talaga naman ka-inspired, tandaan mo. Bagay talaga mang sexy sa mata ng partner mo. Kapag ikaw ay nagsusuot ng sexy na pantulog, lalo sa gabi, kahit magkalayo ka, kahit long distance relationship kayo, L D R, nagbibideo call naman kayo, di ba? O nakita ka pa rin niya. Kung nagbibideo call kayo, magsuot ka ng pan- pan-sexy para siya ay laging sabik na muling makita ka. Para siya ay laging sabik na makauwi na. Para siya ay laging sabik na makasama ka na muli. At kung ang lalaki lagi mo kasama, talaga lagi mo katabi sa pagtulog, asawa mo, ay dapat lagi niyang kang nakaganyan upang siya laging agresibo sa'yo at laging maglabing-labing kayo, laging malambing sa'yo, maramdaman mo ang lambing at pagmamahal niya at ang pag-ibig niyo at ang relasyon niyo ay laging mas lalong maging matibay at punong-puno ng romansa, ka-inspired. At ang pangulong ginagawa ng babae ka-inspired na sexy sa mata ng lalaki sa pag-dirty talks ng babae. Yung pangwalo, pinakauli ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, paminsan-minsan huwag kayo mahiya. Lalo na kung asawa mo na yan, partner mo, boyfriend mo man lang. Diba na mag-dirty talks kahit konti man lang. Lalo kung asawa mo na. Mister mo na yan eh. Kasal na kayo eh. Diba? Eh, diba? Magkasama kayo. Mag-dirty talks paminsan man. Kahit di man sobrang lala. Hindi man sobrang exaggerate, diba? Tamang ano lang, tamang bulong-bulong lang sa kanya, parinig sa kanya, pasaring sa kanya ng mga, no, mga nakakaakit sa mata, sa tenga ng partner mo, diba, sa utak niya. Kahit video call lang, kahit nag-uusap lang kayo sa call, kahit sa message lang, text or chat, dapat marunong ka na mang-akit at manlandi sa partner mo, sa asawa mo. Diba? Kailangan yan ka-inspired. Dahil maraming malalandi sa mundo, sa paligid, malakas ang kompetensya, kaya nagkakaroon ng mga ano eh, kabit eh, di ba? At naagaw yung partner mo, dapat marunong ka rin kasi. Naakitin lagi ang partner mo upang siya lang palaging lam, ikaw lang palaging laman ng utak niya. At ikaw lagi ang piliin niya. Talaga naman ka-inspired. Ganyan ka ba o di ka marunong? Nahihiya ka o takot ka? Huwag ganyan. Dapat sanayin mo siya, sanayin mo sarili mo na minsan, minsan lang naman maging ganyan ka. Mag-dirty talks ka. Sigurado ako ang lalaki ay magaganyan din sa'yo. At magkakaroon kayo ng bonding. At magkakainitan at mas lalong magmamahalan at mas lalong magkakaroon ng init ang inyong relasyon. Sa isang mga sikreto, bagay na ginagawa ng babae na sexy para sa lalaki, ka-inspired.
So mas lang po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Tapos huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. So mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ay pa yung profile picture ko, pakichat ako. Ako mismo magre-reply sa inyo sa mga chat nyo, pag-usapan ito inyo mga problema sa pag-ibig and relationship. Siyempre, di man po libre sapagkat ako'y magbibigay ng mahalagang oras at panahon, focus at mahalagang advice sa inyong mga problema sa inyong relasyon. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-iingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!